Kung gusto mong maiba ang experience at maging stress-free ang pamamasyal mo sa Binondo, maiging malaman niyo naman ang mayamang kasaysayan nito. Kaya wala nang mas gaganda pang lugar kundi ang bisitahin ng Chinatown Museum. Matatagpuan sa ikaapat na palapag ng Lucky Chinatown Mall.
Uh, medyo unique din ng aming museum because this is an interactive museum. So you can liter- literally interact with the exhibits as compared to the traditional museums na marami kayong bawal gawin.
Oo.
Dito, you have uh, more freedom when you're uh, exploring the contents of the museum.
Okay. Hi!
Nandito tayo ganda sa Chinatown Museum.
Museum.
Kaya lang medyo napaaga kami at sarado pa.
<laughs> Mm, mamayang ten A M ang bukas ng Chinatown Museum.
Oo. So, let's go around.
Let's go around, ah.
O, dito muna tayo.
Oo, ito yung ano, Cafe de Chinatown.
Oo. Mm-mm. Ayan.
Sa aming pagbisita, ibinahagi sa amin ng Operations Manager ng museo na si Michael Ogalinola ang isang malalim na kwento tungkol sa mga pakikibaka at tagumpay ng Chinese community sa Maynila.
Before dumating yung Spaniards ng sixteenth century, we already have trade relations with the Chinese for uh, five hundred years ago. So matagal na siya. And it's an amicable relationship. Yan, there was no animosity between, uh, between the uh, ancestors yan, yan, here in the Philippines and also the Chinese traders who frequently come here to do the trade. Since madalas nga silang bumibisita sa Pilipinas, many of them came from Fujian province. They were known as Sangleyes or Sangli. In Fukien, Sangli means frequent traveler. Madalas na bumibisita. Yan. Kaya yun yung naging term para sa mga Chinese na nandito sa Pilipinas, Sangley.
Itinampok din ng museo ang mga kontribusyon ng mga Tsino sa lipunan ng Pilipinas mula sa mga pakikipagsapalaran sa negosyo tulad ng pagtatatag ng distritong pinansyal hanggang sa pagpapalitan ng kultura, pagpapakilala ng tradisyonal na pagkain at paraan ng pagluluto nito.
And of course, dahil sa Import-Export Center ng Pilipinas ang Binondo, the first lips who tasted Fundador is here. <laughs> In the, in the Philippines is here, in Binondo. Yan. So, maliliit na negosyo going to large-scale industries. So, being the commercial center of the Philippines, of course, you need financial institutions to support the businesses. Yan, institutions who can lend money to these uh, startup businesses.
You need uh, banking corporations na kayang mag-handle uh, ng idedeposito mong pera. Kaya unti-unti, nagbago yung landscape ng Binondo and it housed so many uh, financial institutions to the point na yung foreigners, particularly the Americans, ha, they coined the southern portion of Binondo as the Wall Street of Asia. Kasi mula Dasmariñas Street all the way to Escolta, tadtad siya ng financial institutions. Yan, from foreign banks like H S B C, uh, yung naging Citibank ngayon, the first National City, uh, National City Bank, dami nila na nag-start talaga dito sa Binondo.
Ng Citibank.
Kaya siya yung first financial district. Then large-scale industries, yan, nagkaroon na ng mga factories dito. For liquor, you have Distillery Limtuaco. For uh, tobacco naman. So tobacco was one of the most important crops that come out from the, of the Philippines. So talagang inexhaust siya ng mga Kastila. They even created a tobacco monopoly.
Sa kabila ng mahabang kwento tungkol sa Chinatown, ang aming paglilibot ay naging tunay na makabuluhan. Ang iba't ibang mga gallery na aming ginalugad ay nagpakita ng isang sulyap sa makulay na kasaysayan ng Binondo at ng mga tao nito.
So after you, you experienced the previous Binondo, yan, yung old, yung history mismo niya, ito na yung present day niya. So when you go around Binondo, ito na yung makikita mo. How much of it has changed.
Kaya biyahe na tayo sa Binondo at tuklasin ang nakatagong hiyas na ito para sa iyong sarili, barkada at pamilya. Dahil tunay na nakaka-stress-free ang mga kwento ng katatagan at kontribusyon ng pamayanang Tsino sa paghubog ng kasaysayan ng Maynila. Tara na!